Tubagon nato diri ang mga pangutana sa akong mga followers. Nangutana sila, giunsa nako pagpadaghan ang akong mga followers. Abi nyo guys, ang kanang followers, mudaghan ra jud nagkalit basta naa kay viral video. Ug mao na nahitabo nako, guys. Abi niyo kanang 1K followers per day. Per day ha, kaya ra kay basta naa kay viral video. Ug abi nimo guys, ang meaning gud anang naa kay viral video, naa sa algorithm sa imong balay. So sa may buhaton nato kung naa sa algorithm sa atong balay, syempre i-maximize jud nato. So, unsa man na pag-maximize? Tubagon nato ang mga nag-comment sa ato kay para mo up sige ang atong video and at the same time nag-gain siya og views and followers. Kay natural magbalik-balik man na siya sa imong timeline, so makita po na sa uban imong followers ug non-followers. Ug kana kung naa kay viral video guys, ang mga non-followers naman kasagaran nimo anang mukuan. Kay mo akong nabantayan kay kini bitaw akong gi-share ninyo, it's based on my own experience kay nangutana man gud sila kung giunsa nako. So ang ako ang gi-share dinhi based on my own experience nga mao na siya nga mudaghan jud atong followers basta natay viral video. Og kung naa kay viral video, i-maximize jud na nimo guys ang potential ana nga magbalik-balik siya sa imong timeline, mo up siya by replying to comments, by engaging. Kay naa sa algorithm sa imong balay ug napay tendency nga naa kay mga old videos parehas nako, naa koy daan nga video nga ni viral pod. Sunod na nga akong usa ka video, naa poy lain nga video nako nga ni viral kay siguro sa mga nakipag-engage ako, nakit-an pud to nila ako ang usa ka video, mao pod nga ni viral ug apil pod. Abi ba inyo guys, kato bitaw nga kuan nga video, dugay na kaayo sa nga tanan. Kuan na to siya 4 months ago, pero ni viral pa man jud siya. Mao nga mo na akong ikakuan nga kung naa kay kuan viral video, mudaghan jud imong followers. Dayon unsaon man nga maka-viral video ta? Ug diri na dayon mosulod ang mga palisiya ni Meta ug ang mga rules niya nga mutabang nato as a content creator. Diri na din mosulod ang first, create engaging content. Diri na din mosulod ang create shareable content that is entertaining, inspiring, and informative. Dayon, imo nang pangitan ang kiliti, in Tagalog pa, kiliti sa imong mga audience. Pangitaa ang content nga maganahan sila. Maganahan sila makipag-engage, dayon mutan-aw gyud sa imong video. Create topics or themes that your audience find interesting. Dayon, use hashtag. Create relevant hashtag that makes your content more discoverable.
And create branded hashtag to encourage your followers to share your video or content. And the last but not the least, engage with your audience. You respond to comments, messages, and reviews promptly and professionally. Dapat mo respond jud ka sa mga comments sa imong video para mo up lagi siya sige. Dayon, magdugang po na iyang views. Dayon, maningkamot jud ta diring lugar, guys. Kay gusto mo kita mag-content creator. Dili lang nga content creator lang ta, basta ganahan lang ta, ma-upload ta, dili. Consistency is the key.